Magandang pwesto na dulo, no?
Opo, para hindi po gaanong rinig yung sasakyan doon sa labas.
Mm.
Eh kami sanay pa naman na sa pag natutulog yung tahimik po talaga. Pag may mga naririnig kaming mga uh, tunog ng sasakyan, biglang tunog, gising din ako eh. Kami lahat eh. Sino nangungupahan kami dito malapit? Di may may tunog na ano.
No, matigas na.
Hindi naman.
Sorry. Check it po.
Hindi.
Yan, ma'am.
Hindi rin.
Sigurado.
Mm.
Ate, kailan kami babalik sa'yo? Mga ilang buwan?
Pag sumakit na po yung kuko nyo.
Ah, dun na.
Pag bumaluktot. <laughs> At least alam na natin yung anak, pwede na tayo magpa-schedule na maaga-aga.
Hindi, eh, third week talaga ang schedule ni ate.
Hindi, yung ano, biyahe.
Ah.
Ay, yung biyahe.
Kasi kanina hindi natin alam kung paano ano eh.
Ganun naman po yung sa umpisa. Kaya maganda din po yung ginawa nyo.
Hmm.
Ako,
Ang bilis pala nun, te. Pagka, pagka ano ng Muntinlupa, Biñan na pala kaagad yun.
pag
Pa, bakala ko sobrang layo.
ganun po dapat talaga ang mga isip ng mga, ma'am, relax mo lang. Naninigas. Ng mga nagpapaschedule. Pag hindi pa alam talaga yung, oo, di bali nang ma- dumating ka ng maaga kasi hindi naman kita anuhin eh.
Pag first time mo. Maaga.
Pag wala akong ginagawa, lilinisan naman na kita. Hindi naman masasayang yung oras mo sa akin. Wag lang talaga late. Yan talaga, napakahirap. Sorry po.
Gaano katagal ang late sa'yo na hindi mo natatanggapin?
Minsan ma'am, um- umaabot siya ng thirty minutes. ten minutes nga lang ang inaano ko, ina-accept ko sana eh.
Sa late.
Dapat cancel na yun eh, pag mga ganun. Eh, minsan ma'am, hindi po natin masabi. Kahit sabi mong, ay wag na po kayong dumiretso, late na po kayo. Kain na po yung isang, isang slot. Okay lang ma'am yung ganun, kunwari, thirty
Oo.
Hmm.
minutes.
Ah, sige. Yung kapote nalagay mo naman ano?
Pero yung kapote na naipasok mo na?
Sige po.
Hindi. Naipasok mo na yung kapote? Hmm, sige. Bye-bye. Ingat. Thank you.
Sorry, madam.
Tara daw. Ilang tao pinagtanungan ko paano papunta dito, te.
Talaga ba?
Di ba sabi mo, Alabang van? May malayo kami doon.
Hmm. Hmm.
Naalala ko, may kaopisina ako dating taga Cabuyao.
Mm.
Ang turo naman yan sa ano, Star Mall Shaw.
Mm. Ma'am, yan lang po kasi yung alam ko, Cubao at saka...
Mm. Ah, meron din sa Cubao?
Opo, Cubao. Dito naman ang tigil sa may, ano, Calamba po.
Tas magji-jeep ulit pa Cabuyao.
Opo. Opo, pa Mamatid na lang, ma'am. Kasi magkalapit na lang din yun. Pero mas malapit po talaga ang sentro. Kasi hindi po talaga ako gala. <laughs>
Eh, tas kagabi, ay tas nung nakaraan, sa P T E X nakita ko may pakalamba.
Oo.
Tas babalik na nga lang daw magji-jeep.
Mm, pabalik.
Oo. Tas sabi ko, tingnan ko nga itong ano, Jackliner, Jamliner. May Cabuyao pala.
Ma'am, sira na po kasi to. Tatanggalin ko na lang po ha. Kay, gusto niyo po ba?
Hmm, sige.
Sira na kasi oh.
Sige lang.
O sige, relax mo lang ma'am, huwag mo ilalaban. <laughs> Tabingi nga lang po. Hmm.
Ate, pagka-open pa lang ng slot mo, puno na kagad ang buong buwan.
Mm.
Grabe no.
Swerte kung tumatagal siya ng five days.
Pero karaniwan pagka-open mo pa lang ng...
Wala pa pong open slot, ang dami ng gustong magpaano. Tapos pag open slot na, ay nadagsa na. Meron pa ako na di ka, uh, palitan lang namin conversation, ma'am.
Mm.
Tapos natabunan na yun. Tabunan na yun kasi may nagchat ulit. Hindi ko na mahanap kung nasaan kasi hindi ko na ma-memorize yung pangalan. Kaya ang ginagawa ko, pag na-transaction ko siya, tapos okay na kami sa slot, dun lang ako nagbibigay ng, ano, ng GCash. Para hindi po ako mamroblema o magka-problema sa...
Kasi akala ko, te, pag saktong araw ka magtatanggap, inabangan ko pa ng alas dose, yun pala yung gabi pa lang may nagchat-chat na sa'yo.
Mm.
<laughs>
Opo.
Nag, nagpagising pa ako. <laughs> Sabi ko, mama, mama, pag nakatulog ako, gisingin mo ako. <laughs>
Yung iba nga po, sa totoo lang, sumasama na yung ano, kasi hindi nga po makakuha ng slot. Eh, lagi ko pong sinasabi, madami po kayo. Iisa lang po ako. Eh, meron din po namang customer na na binigyan mo ng slot, ang tagal mag-reply. Kung aantayin ko pa yun, mga ganun, ma'am.
Eh, merong iba dyan, kukuha ka agad.
Na, mm.
Paano kunyari, ah, bumabagyo naka-schedule kang ano?
Meron naman po, ma'am, na dating pa rin naman po.
Nadating ba din?
Opo. Desperada na. <laughs> Kasi nga po ang rason nila, ang hirap kumuha ng slot sa'yo.
Oo.
Yan po. Talagang di na namin palalampasin to.
Sabi ko nga, "Sana anak 'wag uulan, baka mamaya may bagyo pagka ano tayo, paano tayo?"
Hmm.
Amoy ulam na, ma'am.
Baka nga ganyan ulam namin bukas eh.
Eh?
<laughs> Ang bango eh.
Ano po yan, kamansi, tsaka may galunggong yata yung piniprito. Ako ma'am, ganyan lang ulam, masarap na. Ang dami ko nang nakakain. Wag lang prito lang ha. Magkakape talaga ako pag gano'n. <laughs>
Isasabaw yung kape.
Ang hirap kasi lumunok ng ano ma'am, ng kanin. Lalo pag pagod ka. Nahanap mo po yung sabaw.